Boss, saan ka? Sama ka, sabay ka na para di ka maglakad.
Doon na ako sa may ano, San Lazaro.
Oo, sabay ka na para malayo-layo pa lalakbayin mo eh. Eh, tara. Tayo mo na yan. Mainit pa naman. Papasok ng trabaho, pare.
Kaya nga boss eh, pasok na eh.
Ah, okay.
Diyan lang ako sa may San Lazaro.
Oo, sige.
Kanto lang.
Malayo-layo pa yung lalakbayin mo eh, oh. Magkano ba tricycle din dyan? Pagka
Boss, 38. Pag ano, special.
38 din. Malaki rin pala. Oo. Magkano lang din ang sahod nyo, mababawasan pa, no?
Ay, wala pang sahod eh.
Lakarin na lang. Oo nga eh. 450 lang yata kayo, no?
Pinapagod ko. Ah, boss?
450?
Oo.
Hmm. Naman sa ano pa? Loob pa. Layo-layo pa yan eh, oh.
Hirap kasi magabang doon sa amin eh.
Hmm. Wala bang sakayan din sa inyo?
Dito na lang ako boss, sa gilid.
Oh, sige. Saan ka ba?
Ano pa ako, sa kabilang baybay pa ako.
Ah, kabilang baybay dito ako.
Oo, doon ako napasok eh.
Baka mahuli tayo, may ano dyan eh. Sige pare, ingat.
Salamat boss.
Ah.
Salamat boss, ingat kayo.
Ah, sige. Malabas na rin naman tayo, kawawa naman si tropa. Layo-layo pa ng lalakbayin niya eh. Sabay na natin. Okay?